Ayan po si Rex. Woohoo!
Puta ina, bakit palagi?
Huwag mo akong banggain, sisipahin kita. Ito po si Alex. Ayun, si Alex yung tumumba. Ito po si Glenn. Ito si Alex. Ayun na po si Glenn, nakikita nyo, gumagalaw na. Ayun si Glenn, ayun si Glenn. Tumumba. <laughs> Ayun po si Junjun, marunong na. Ayan si Junjun. Ito si Glenn. Ito si Alex. Papunta si Junjun kay Alex. <laughs> Eh, si Glenn natumba ulit. Ah, ang taray ni Junjun! Tumumba ka sana. Huwag mo akong babanggain! Tatadyakan kita! Teka, stop muna, stop muna. Uy! Ayan po si Glenn. Ayan si Glenn. Oh, tumumba ulit. <laughs> Si Alex gumagapang. Andito dito si Alex. Hindi ko makita. Ah, si Rex ready to fight na. Huwag mo akong banggain! Huwag mo ako!